So, yun guys, maglilipat na naman ako ngayon kasi ito yung pinaka-first na pinuntahan ko after nung aking sa previous ko na company. But unfortunately, di ba hindi ako natuloy doon kasi nga yung management is paiba-iba ng desisyon. So, ngayon is maglilipat na naman ako. Hinintay ko lang yung movers kasi hindi ko kaya itong ano, syempre guys, no? Nagrerenta ako ng movers para siya na yung mag-pick up ng mga gamit ko. So, ang pangit lang kasi dito guys is walang elevator. So, kailangan talaga is ano mo lahat, bitbitin mo dyan, no, hagdanan. Yung ibang gamit is binaba ko na. Bali, ito na lang yung tira dito sa labas kasi yung kasamahan ko guys dito sa is natutulog na siya. Hindi ko siya pwedeng ano kasi puyat yan sila dahil ang kanilang timing dito pag Ramadan is reduced. So, mamaya pa yan sa alas 4. So, ito yung dati kong room. Alis na ako guys kasi kailangan na nating maglipat. Kailangan ko maglipat kasi ang bahay dito guys is mahal ang bayad. So, hindi ko siya kayang anuhin kasi mahal siya. Kahit pa kung natanggap man ako doon sa dati kong in-applyan, it's the same thing. Hindi ko rin siya kayang bayaran. So, bali itong bahay na to guys is parang villa siya. So, ito yung pinaka-kitchen nila. So, medyo hindi maganda ang ano kasi mga lalaki kasi guys ang mga nakatira dito. Mixed. So, ito yung ano nila, washing. Ang ganda ng kanilang ano. Tapos ito, ang ganda ng ano nila. Diyan nakatago yung washing. Ito, pwede siya ma-fold.
Ang iba kong gamit is nasa labas na, pero yung aking movers is hindi pa dumating. So yun guys, ang aking ibang gamit. Plastic-plastic muna tayo kasi wala tayong magandang lagayan. Kunti lang naman yung guys, kaso lang kasi ano siya, medyo maliit lang kasi yung mga lagayan ko, kaya yan, parang ano siya tingnan. So parang ano guys, parang kawawa yung ano ko dito, but hindi naman. <laughs> Ang hirap maglipat guys actually. Nakakapagod maglipat, magpacking. So minsan may nga naiiwan. So yan ang napaka-discomfort pag naglilipat. Tapos yun yung salon, yung Circle Mall na yan, doon sana dapat ako, di ba? So late yung aking ano baka nagsimba pa yung kasi ano kasi Ramadan ngayon. So baka nandun pa siya sa mosque. Hinihintay ko lang siya. Maganda sana dito guys, kaso lang kasi malapit sa mall, pero kaso lang eh, hindi naman dito yung trabaho natin. Hindi naman tayo pinalad dyan sa loob ng ano na yan. Pero at least kahit papaano guys, napaputin man yung nilapatan ko kasi yun nga, libre ako ng bahay. Tapos hindi na rin ako aakyat kasi dito nga nasa ano ako eh, nasa taas ako ng kama. So masakit sa tuhod pag akyat baba. Tapos yung kusina naman nila is nasa baba. So kung may nakalimutan ka sa kusina, kailangan mo pang bumaba. Yun lang. Tapos yung tapat niyan guys is ano siya, park. So maganda dito kasi pag gusto mo maglakad umaga, so maganda. So medyo mainit-init na ngayon ang panahon, kaya di na maganda lakad ng ganitong oras. Pero sa gabi naman is ano naman siya, malamig pa din kahit papaano. Pasok muna ako guys kasi ang init. So ang laman nito guys, kasi mahilig ako sa Christmas. Ito yung mga ano ko sa Christmas tree. Tapos ito siya, dito ko nilalagay yung mga libro ko. Mahilig ako guys mag ano ng libro, kaso lang hindi ako mahilig magbasa, yun lang. <laughs> Mahilig ako magkoleksyon ng Libro, pero hindi ako masyadong fan into reading. Nagbabasa pero hindi super fanatic. Mas ano pa ang pagdudut-dut. Mas na ano pa ang pagdudut-dut sa YT guys kaysa pagbabasa. <laughs> So akyat muna ako ulit guys kasi mainit. Tapos walang wifi dito. Baka nag-busy siya sa akin yung movers. Ang tagal niya. Tapos walang AC dito. Mainit. Kaya mainit guys. Lalo na pag natutulog ang init. Na ako guys, dumating na ako sa aming sa nilipatan ko na bagong bahay. So, <clears throat> bali, ito yung mga aligyan, yung mga gamit ko. So, medyo makalat pa guys actually. So, ito yung kama ko guys. So, hindi ko pa yan naayos. Aayusin ko pa yan mamaya. So, bali, tatlo lang kami dito. <clears throat> Makasamahan ko is dalawang ibang lang. So, ako naman is magsisit up ako ngayon sa mga gamit ko. So, stay tuned and keep on watching. So, thank you again guys sa inyong panonood. Charot. So, yun nga guys, ang hirap maglipat talaga. Napaka-hassle. So, what to do? Yan ang ating life as an OFW. So, maganda kasi malinis yung area. Compare dun sa nilipatan ko, yung inalisan ko pala. Ano siya, yun nga, masakit sa paa. Nasa baba yung ano niya. So, at least dito, studio type, andyan na lahat. So, ito na guys. Okay na yung kama ko. Na-set up ko na lahat. So, ano lang talaga siya guys. Single lang talaga siya. So, hindi ko na kailangan umakyat. So, yun lang. Tapos kasi guys, lamigin ako kaya lagi akong may medyas. Tapos, lagi akong may Bible guys kasi one time parang nung hindi naman unang gabi ko, yung isa ko kasing kasamahan is umuwi siya, pumunta siya sa kanyang asawa. So parang first night na wala akong kasama dito sa labas. So parang may nakadagan sa akin guys na parang hindi ako makaano. So sabi ko, Kailangan may Bible. Tapos, may ilaw din ako dito kasi just in case na gusto kong mag ano is ano siya. So, may ano din ako dito guys. Yung aking mga tips is dito ko nilalagay sa aking alkansya. Tapos, may ano din ako guys, mini library. Tapos ito mga training manuals ko, lagi ito nakalabas kasi just in case na may gusto akong i-check. Binabasa ko yan. So, may mini library ako dito. So, if in case na medyo stress, then ito yung binabasa ko guys. So, mahilig ako mag-collect ng mga dictionary, mga books. Pero actually guys, hindi talaga, I'm not really into fan of reading. Baga, sa unang ano lang binabasa ko, pero hindi ko talaga yan matapos-tapos. So, may book din ako na Depression Cure. Tapos, ito guys, malaking bagay sa akin. Ito. Itong book na to, malaking tulong to sa akin na books. Book. Tapos, may ano din ako dito. May pungsoy-pungsoy din ako na book. Tapos, itong mug ko na to guys, this is 17 years na to sa akin. So, unang dating ko dito sa Dubai, ito yung pinaka-una kong binili. Kaya pinakaingat-ingatan ko to para hindi siya mabasa kasi may sentimental value yan sa akin guys. So, yun lang. Simple as that. Ito yung pinakaharang ko. Kasi pintuan na kasi yan. So, ito yung pinakaharang ko. So, thank you again guys. And see you on my next video. Ito yung mga training manuals ko about sa slimming. Yan. So, lagi yung naka, ano, prepare just in case. Maayos pa yan tingnan ngayon guys, pero after few weeks, ano na naman yan, out of places. Tapos ito yung mga supplements ko. Lagi talaga tayo mag-inom ng supplements guys. Vitamin C and E.